Uwi na guys, balik na tayo sa Roxas.
Magandang araw mga kabukid. Bali, andito tayo ngayon sa Office of the Provincial Agriculture. Ano? Kukuha kami ng aming allocation sa naabono para sa aming mga association. Bali, ang intervention nito ay under ng PGP CARES or yung Corn and Rice Enhancement for Sufficiency. So, ang total na kukunin namin abono dito ay nasa 286 bags. Bali, sa corn, kasi may kasama kami ditong Rice Farmers Association. Bali sa amin sa Corn Farmers Association ay umabot ng 160 bags. Bali sa Tinitian 40 bags, sa amin sa New Tamasa 80 bags, bago sa Dubal 40 bags, total 160 bags. Tapos sa rice naman, sa San Miguel meron silang 40 bags, bago sa San Isidro Farmers Association 46 bags, at sa Taradungan 40 bags, so total of 126 bags ano. So bali yun lahat yung ikakarga namin. Kabuuan yan ay 286 bags to sa ito sa truck na kinakarga ng ano ng mga kasama nating mga farmers. So bali bawat association ay nagpadala ng representative para magtulong dito magbuhat mga kabukid. So ayun, matamat na namin na ano, kompleto na halos na paakyat ang lahat at nagpe-prepare na kami mag-alis. So before kami mag-alis, sinamantala ko na rin para makapag-ikot-ikot dito sa likod nila. Meron silang mga free range chicken dito, mga Rhode Island, halo-halo no. So siyempre na gandahan din tayo kaya nag-ikot-ikot man tayo magtingin. So ang gaganda ng mga manok dito nila mga kabukid. Malalaki ito ng mga manok. So actually sa Livestock Research or sa LRC, binigyan din kami ng 50 piraso na no na mga manok na ganito din no.
Uwi na guys, balik na tayo sa Roxas.
Di ka harapan tawag doy.
So ayun mga kabukid, kami ay nakaalis na. No, biyahe na kami pabalik ng Roxas. So, tinitingnan natin yung paikot, tinitingnan natin yung mga tanim nila. Bali, siyempre summer, yung ibang mga garden nila is medyo tuyo kasi kulang siguro sa tubig dito makita natin. No? Pero so far yun yung mga tanim nila maganda din. Yan yung nasa balag niya nung makita ninyo mga pipino yan. Inaalagaan nila. Maganda, matataba kasi may naka-in charge talaga na tao na yun lang yung ginagawa niya. Magdilig lang dyan ng pipino nila niyan sa balag na yan. So bali siguro niyan wala pang isang buwan kasi or mga isang buwan pa lang kasi bago pala lumalabas yung bulaklak niya eh. Yung bunga niya maliliit pa lang.
Hinihintay lang natin yung ating kasama mga kabukid kasi may naiwan siya doon sa ano, sa kinuha natin ng abono kanina.
Taniman ng mga sila lima. Okay.
So bali binalikan niya lang, malapit pa lang naman.
Sayang mga sidling na namatay. Ibig sabihin, bitin sila sa tubig diri.
Yun na nakakyat na rin siya. So diretso na tayo sa biyahe natin.
Oh, mga rambutan nga na doko.
Palabas na tayo, papunta na tayo ng highway.
Sayang ka tubig.
Ito marami pa rin silang mga tanim dito, may mga greenhouse sila dyan, no, naka-prepare.
Mabasa o, nakabaging.
So
Ha?
medyo mahirap lang kasi may mga pasikot-sikot, madaming mga PD road, PD road dito na ano.
Okay, pauwi na sa Roxas ang mga taga Roxas.
Kailangan, kanina naligaw kami kanina papunta rito eh, kasi hindi namin alam kung saan kami kukuha. Naligaw kami, maling ano napunta namin, <laughs> maling department, maling kanto.
Sabi daw nila, taga bundok kami. Pero pag pandemic, uwi na sila lahat sa bundok.
So ito may mga bago silang tractor mga kabukid, oh. Siguro taniman nila yun ng baka mais din tatanim nila dyan. Tapos yung mga fish pond nila, kung mapansin nyo, konti lang yung tubig.
Hirap talaga tayo, ramdam nila Silino dito, pispan lang na tubig.
Kasi naibas, taginit ngayon eh. March eh. So malapit na kami sa highway mga kabukid. So para dito may mga mangga sila na mga tanim. Kasi doon kanina nadaanan natin kanina yung ano, yung Mango Quarantine, yung ano ba yung nakalagay doon, yung Pulp Weevil Detection Center. Parang ganon. Mga kabukid, malapit na tayo makarating sa ating unang bababaan ng abono, no. Bali sa Barangay Tinitian tayo, sa Tinitian Farmers Association under pamumuno yan ni ano, ni Ma'am Manal, Banji Manal. So ito, naibaba na. Ilang sako na lang yung natira mga kabukid. So complete na lang yung binababa sa kanila. Bali pagkatapos nito ay doon naman kami sa San Miguel. Dito lang muna daw sa kalsada. Yan si Sir Bobby. Sir Bobby Palau. Siya yung focal sa ano, sa high value crop. High value crops, no. So buti at may mga naghihintay dito na tao para magtulong at hindi kami mahirapan, nakakapahinga kami. Ngayon mga bukid, dito naman tayo sa San Miguel, sa San Miguel Farmers Association. 40 na bags din. So diniretso na nila dito sa kanilang center, no. Gaya din doon kanina sa Tinitian, nagabang din sila ng mga magbababa dito. Well, ayun mga kabukid, nandito na kami sa Tagumpay, no. Kakatapos na namin baba yung 80 bags na abono. Ayan, binigyan din kami ng 7 unit na battery operated na sprayer, no. Si Pres nagpipirma na lang ng acknowledgement. Kasama dyan si Ma'am Merlin Latore, saka Sir Bobby. Binigyan din kami ng 20 bags na binhi. So balik kompleto na ino, kompleto nito lahat. So hanggang dito na lang mga kabukid, kita-kits na naman sa sunod nating video. So balik gusto naming pasalamatan yung Office of Provincial Agriculture, no, sa pamumuno ni Dr. Kabungkal. So kay Sir Doblados, Sir Palau, and of course dito sa aming Municipal Agriculture kay Doc Benito de Rosario.
Kay Ma'am Kimlin, kay Sir Alvin, siyempre sa aming Municipal Mayor, Mayor Dennis Sabando, ano, sa pagpahiram ng truck na aming gagamitin. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. Naway pagpalain po kayo ng ating Poong Maykapal. Maraming salamat sa inyong tulong sa aming mga maliliit na mga magsasaka, ano, napakalaking tulong ito sa aming lahat. So yun lang, paalam mga kabukid.